Approve na approve na hapon po sa inyong lahat. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli ay inaanyayahan ko po kayong samahan kami at tulungan kaming tulungan kayo. At sabay-sabay po nating diskubrihin ang mga palatuntunan, programa at proyekto ng pamahalaan maging ng pribadong sektor na sadya po namang ginawa para sa inyong kapakinabangan. Ibahagi rin po ang inyong mga reaksyon, suhestyon, opinyon o di kaya makapagkwentuhan lamang kayo sa amin sa ating fan page at contact details na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Dito kasi walang alinlangan dahil dito itinuturo namin ang mga pamamaraan. Approve! Gawin natin to! Ngayong araw na ito ay iba ang ating set, iba ang ating location dahil tayo po ay naglakbay para umalalay sa mga kababayan nating nangarap minsan at ngayon ay tinutupad nilang unti-unti. Yung iba nga, natupad na ang kanilang mga pangarap. Kung gusto niyo pong makisakay sa mga pangarap na ito para madiskubre rin ninyo ang inyong mga pangarap, huwag kayong aalis, huwag kayong bibitiw. Magbabalik po ang APRUB.